Kung sasabihin nila dito nagsimula, hindi ako paniwala.
Ta mm.
Dito yan kasi, inisip ko, nandito siya, hindi pa naman siya nakakaabot sa Manila na yung anong pangalan ng pinagagamutan?
St.
St.
Luke.
St.
Luke's.
Luke.
Mm.
Opo.
<coughs> Hindi naman niya alam yun. Kung wala sa kanya nagtulong, at walang nagsabi, hindi niya mararating.
Mm. Hindi niya alam.
Yes, opo.
Tama, tama.
Tama.
Oh. Kasakit. Pero nitong kunin nila, ay saglit lang. Noon lang nakaburol yung ano, pakalibing, kinuha na rin.
Kinuha na?
Walang sakit doon nung kinuha.
Ah, wala. Pero iba na ang isip. Napapansin ko talagang iba.
Ibang isip. Ano na, nagtatawa na.
Ah, nagsisimula na?
Mm.
Oo.
Sa edad na
Yung edad na nung ko na yun, anong
11, mga 12.
11 o 12 yata.
12, oo.
mga ganong edad niya, no?
12 anyos, 12.
Kasi ano na ngayon siya eh, 16 na taon na siya ngayon.
16.
16.
Mm.
pwede at 4 na taon na yung anak kong patay,
Anak mo.
Pwede mag-12, no? Oh, yan, oh,
12, oo.
pwede mga 60.
magti-12.
4 na taon na eh.
Apat taon.
Yun ang totoo nun. Pero kung sasabihin nila dito nagsimula, hindi ako paniwala.
Tay, ilang taon si Rina nung mapangasawa ng anak mo?
2 taon.
2 taon. Pero na kay Tatay Nestor na siya nun?
Magkagano. Naroon na yun doon.
Naroon sila dalawa tayo.
Ah.
Kinukuha nung ina, ayaw talagang ibigay niya.
Mm.
Pero nakuha nung minsan, saglit lang.
Oo, hinihiram.
Kumbaga sa kuwan parang hiram lang.
Hinihiram. Hiram
<laughs>
Oo, hinihiram naman.
lang.
Pagkalis na uli, di binigay din, kinuha na din.
Kasi nga may asawa na si Melanie kaya siguro ayaw din ibigay.
Oo, yun ang ano nun.
Mm.
Pero kung sasabihin pinabayaan ng ina, hindi ba niya pinabayaan talaga?
Hindi, hindi talaga pinabayaan.
Anong klaseng ina si Melanie Tay sa pagkakaalam niyo?
Maigi, maiging ina, mabait sa,
Mabait, maano yan.
Hmm.
mapagmahal sa anak.
Mapagmahal talaga yan sa anak.
Oh.
Dahil kaya ko nasasabi, ay yung apo kong dalawa.
Ah, si Danica at saka
Hmm.
Oo.
si Desiree, ayan.
Ayun. So mali na naman yung mga haka-haka nila.
Anak apo niya 'yon.
Oo.
Maigi, maiging
Napabaya daw si Melanie.
Ay, hindi.
Oh, hindi.
hindi pabaya.
Hindi pabaya.
Ayun, mabuti po at naliwanagan po.
Mm.
Galing po sa inyo.
Hindi yan.
Kawawa naman si Melanie.
Totoo yan, ako makakapagsabi
Ito na ate.
Opo.
na yun ay maiging ama.
Kawawa naman si Melanie pala.
Ito na ate, ito na ate.
Kaya hindi natin itutuloy.
Oo, naroon na.
Ito na ate.
Oo.
Pandesal daw. Dala. Ayun na ate, oh.
Pero sabi pagsisira nila, maski ako makikipagtalo ako dahil yung anak niyang dalawa, dito hindi niya pinabayaan.
Sige na. Bili mo na yan. Ibili mo na yan lahat.
Hmm.
Kahit may asawa na, napunta pa din at napunta.
May asawa. Siya pa din nagsusuporta sa amin.
Galing ano?
Sinusuportahan kami.
Mm.
Nasuporta siya.
Alam na kami ay, ano ay,
Wala din.
Talagang ako makikipag talo sa kanila na sasabihin, pabaya
wala rin kaming kaanuhan talaga.
Mm.
ay hindi pabaya ang bata yun. Hindi pabaya sa anak.
Hindi pabaya sila. Ano.
Mm.
Kaya lang yung nagkagayon yung panganay na yun, ayaw ngang ibigay naman ng ama.
Gusto.
<coughs> Kumbaga sa kwan, nahulog na ang isip niya doon.
Mm.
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 Kaya ganun ang kwento niya.
Kaya pag sabi,
Ano masasabi niyo ngayon na nasa Manila ngayon si Reynan?
At Melanie at Serena.
Melanie at saka si Reyna.
Ay, wala akong masasabi at siyempre anak niya yun, normal na pagmalasakitan niya.
ay,
Mm, mm.
Yun lang ang talagang kwan.
yun lang ang maaano namin sa inyo.
Kaya kung sasabihin nilang pabaya yun, hindi pabaya. Gawa ng, kung yun ay pabaya, pababayaan yun.
Mm.
<laughs>
Kaya nga po kinaklaro namin na hindi iniwan ni Melanie si Rina sa Manila. Kaya pumunta kami dito kasi nga Si nanay man yung ano, nag-aalaga kay Danica at saka kay Desiree pag wala sila.
Kay Desiree, oo, ako.
Saka yung sa bunso.
Tsaka sa bunso.
Tapos yung bunso.
Mm.
Nayan yung tatlo.
O, nandito sila ngayon. Ano, sinama daw ni nanay dito.
Isinama ko dito talaga.
Si,
Mahirap na baga.
Mm.
so, Nay, isang linggo ka na doon nakastay sa bahay
Isang linggo yan nung ngayon.
Ngayon,
hanggang ngayon.
Babalik ka bukas kasi Lunes. May pasok sila Danica.
oo, mabalik ako bukas. Tapos ito nga niya, oh, may ano nga kami sa police station sa ano, sa Panganiban. Pinatawag na naman ako.
At least malinaw na si Melanie ay nasa Manila.
Nasa Manila.
Nasa Manila.
Nasa Manila si
At hindi,
Nasa Maynila ngayon siya.
Oo.
Oo, kasama ni Reyna.
Kasama ng mga ano, ni Reyna. At sino ba yung kasama ni Reyna?
Mm.
Hindi na,
Hindi ko alam.
Ah, di nyo alam. Di nyo alam.
hindi namin,
Oo.
Mm.
wala kaming alam dyan sa,
Pero talaga nasa Maynila.
Nasa Manila.
nasa Maynila.
Ano sila, pinick up sila ng service o nag-commute?
Sa'yo na yan, sa'yo na. Bakit di ka sumama kay mama ma?
Hindi nyo alam.
Yan po si Desiree.
Hindi rin namin alam.
Inay, ano ang ano nyo ngayon?
Ah, ito po.
Ano ang masasabi nyo ngayon na sa mga paninira kay ano ngayon, kay Melanie na si Melanie daw ay nagpapasulsul sa mga sponsor, nagawawakwak.
Yun ang, ayun ang hindi namin, wala kaming alam dyan.
Wala kaming alam dyan dahil hindi naman namin kapisan.
Hindi. Yes po, opo.
Hindi namin alam, malalaman.
Paano maalaman namin yun? Pero wari ko hindi. <laughs>
Hindi,
Pero sa pagkakakilala nyo kay Melanie, makakaya bang wakwakin si Melanie or masulsulan ng ibang tao?
yun ang hindi namin, hindi na.
Hindi. Awang ko lang, pero sa estimate ko, may sarili siyang pag-iisip.
Tay, sa palagay niyo ba kayang ipagamot ni Melanie si Rina sa St. Luke's? Kasi yun ang sinabi niya sa barangay.
Yun ang di namin alam din.
Yung mga baboy na inaalagaan niya doon, ikaw lang nagpapakain, ikaw nagpapakain ngayon.
Mm. Oo.
Ilan yung mga...
Kaming, yung baboy dun ay ambik ay 18.
Di ko sigurado, pero bait ko sa ano,
Hindi namin alam. Hindi namin alam kung ano yung,
kung sino ang natulong sa kanya, hindi ko alam.
Pero may natulong.
Wari ko may natulong.
Hindi namin alam.
Hindi natin alam.
Mm.
Hindi, okay naman yun, may natulong.
Oo, wala mang problema, walang problema.
Okay naman yun. Walang problema doon. No?
Oo.
Dahil ganito yan kasi, inisip ko, nandito siya, hindi pa naman siya nakakaabot sa Manila na yung anong pangalan ng pinagagamutan?
Mm.
St.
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 Luke.
Luke.
St.
Luke's.
Luke.
Mm.
Opo.
<coughs> Hindi naman niya alam yun. Kung wala sa kanya nagtulong, at walang nagsabi, hindi niya mararating.
Mm. Hindi niya alam.
Yes, opo.
Tama, tama.
Tama. Mm.
Oo.
Oh, di ba?
Mm.
Yun lang naman ang sa akin.
Yan hindi.
Mm.
Pero hindi namin alam kung may nagtulong.
Pero pasalamat pa rin tayo dahil may tumulong.
Ayun.
May tumulong.
Oo.
Pasalamat pa
Salamat pa rin.
Hindi, wala namang masama na tumulong.
Oo.
Ay, papasalamat natin yun.
Mm.
Pasalamat pa nga may nagtulong.
Kaya nga.
Opo.
Halimbawa,
Pabor nga yun
Mm.
hindi natin alam kung ano.
sana at kung talagang totoong tinutulungan, ay pabor ayon sa kanya.
Mm. Mm.
Mm.
At pabor din naman sa amin at para bagang kung sa ano, tinuturing ko rin man siya kapamilya.
Mm.
Eh, ang turing
Siyempre
Dahil
talaga,
manugang mo ay
pumunta siya rito, ang turing ko talagang parang
anak pa rin.
anak.
totoong anak.
Mm.
Mm.
Oo. Pero, oh, kaya
Mas malapit pa nga sa amin yun.
Mm.
maano ko lang yung ano sinabi mo kanina, biglang nagtataka ka ba't biglang nagtatawa siya doon sa nakita mo siya,
<laughs>
Ah, si Rina.
tumatawa na tumatawa. Ano yung una mong napansin nga pala?
Ay, yun. Ayun siya na nga yun.
Nakaupo po siya dyan. Tuninong malayo ang, kumbaga sa kung parang may tinatanaw siya, pag one biglang tumawa.
Mhm.
Sabi ko, ano bata, ito ba't ganito ito? Hindi, pero binaliwala ko.
Hmm.
Mm.
Baka naman kako eh, may naisip lang na maganda.
Mm.
Kaya biglang nagtawa siya.
Mm.
<laughs>
Oy, di ba?
Oo, yung 'pag may napanood kang maganda tapos nasagi sa isip mo, 'di
Oo.
May hawak siyang cellphone nun?
ba?
Wala.
Wala siyang cellphone nun.
Ah, wala. Wala sa cellphone.
Wala sa cellphone.
Basta mayroon siya natanaw doon, parang gano'n.
Oo, parang ganun. May parang may tinatanaw lang siya na hindi ko makuhanan.
Sa may kalsada.
Basta nakaupo dyan.
Basta tumawa na lang siya bigla.
Biglang tumawa.
<laughs>
Mm.
Tapos umalis. Paglakad niya pa, bagang parang, oh, sabi ko, ba yung bata ito parang naiiba yata.
Pakimot-kimot. <laughs>
Ano. Pero hindi ko sinabi doon sa ina.
Hmm.
Mm.
Mm.
Patay mali siya sa akin.
Mm.
Then meron kaming kwan ay, oo.
May nakaburol.
Mm.
Ayan, Nay, Tay, alam nyo na si Rina ay kinuha ni Melanie sa Kalingap. Alam nyo.
Nalaman lang namin, huli lang, ito lang, ano lang.
Huli na, ngayon na lang.
Mm.
Pag alis nila.
Yun lang talaga, sa totoo lang.
Anong sabi ni Melanie po sa inyo?
Wala man. Hindi may nag-ano man.
Na alam nyo na nagkabaranggayan?
Oo, sinabi sa akin, pero yun lang naman nagkabarangay yan.
Wala man naikwento sa amin na kung ano, wala man.
Wala. Ay kami man kung anong kinikwento sa amin, yun lang din naman ang ano.
Sabi ko nga sa kay Melanie, parang ano, kasi kung ano sabihin niya, sabi ko, pag-usapan na lang ninyo kung anong maganda.
Hindi.
Dahil kung anong nasa ayos, ay di doon ka.
Oh, wala man pong problema sa ano, sa kalingap
Walang problema.
Kalingap.
'yan. Kasi kami man po ay ang hangad lang din namin is kabutihan ni Rina.
Makabuti, ang kabutihan.
Oo naman.
Kabutihan ni Rina at saka yung iwasang mabas si Melanie.
Mm.
'Yan, kung may tumutulong, okey lang namang sabihin niya, "May tumulong sa'kin kaya ko dadalhin si Melanie sa Saint ay si Rina sa St.
Yun na lang.
Luke's," yung gano'n. Wala pong problema 'yun sa kalingap. Kung may tutulong na iba, mas
Mm. Ang salamat.
Basta mapabuti.
maganda.
Oh,
Ah, basta't
Yes,
Basta
mapabuti.
mapabuti.
yes.
mapabuti si Reyna. Yun po ang purpose
Basta't mapabuti.
Opo.
at gusto ng Kalingap.
Mm.
Basta't wala naman.
Lalo na si Kuya Val, na hindi siya babalik sa dati.
Mm.
Kasi maganda na ngayon, hindi na sa bulol.
Nakita ni nanay 'yon?
Hindi na sa bulol.
Oo, di ba nakita niyo na?
Kumakanta-kanta na nga.
Oo,
I mean, hindi na masyadong bulol, tama ba ako?
Mm.
Oh.
hindi na nga masyado, hindi na nang ano.
O di ba, no? So, na-improve siya dahil sa pag-alaga ni
Nakakausap na baga ng maayos,
Nakakausap.
Rhoda sa Kalingap.
di ba?
Nung pumunta nga ni kami doon, nung di pumunta ako, sus siya po sa akin.
Oh,
Kilala ka na.
Kilala talaga ako, kilala naman.
Dating kilala kami.
Oh, nakita mo nga naman.
Mas maliit pa talaga, kilala na kami.
So, meron ng ano, may pagbabago na talaga.
Nakita niya si nanay dun sa tindahan?
Oh.
Malaki ang pagbabago.
Malaking malaki ang pagbabago talaga.
Meron naman. Meron mang na akong pagbabago sa kanya.
Mm. Basta ang isa lang ang masasabi nyo, si Melanie ay isang
Maanong magulang, maasikaso siya.
maasikaso, maalaga.
Hmm.
Mapagmahal sa mga anak.
Mapagmahal siya sa mga anak.
So sa tingin nyo, hindi niya pababayaan talaga si Rina?
Ayun.
Ay hindi talaga yung pababayaan si Reyna.
Hindi yung pababayaan.
Yun ang saya estimate.
Ay kung iba-iba ba itong mga apo na lang man. Oh, mapapesa na.
Eh, paano yan, Nay, no? Paano yan? May lumalabas na kwento na si Rina daw ay dadalhin sa ibang bansa. Sa tingin mo, papayag si Melanie ng gano'n?
Ako lang.
Ay, awan, wala naman.
Ibang bansa na yun. So it means
Malayo, malayo na.
Ay, malayo.
malayong malayo.
Well, yun, kwento lang yun.
Mga kwento lang yan.
Mm.
Hindi, <laughs> ay
Hindi mangyayari yun.
Sa tingin mo, hindi papayag talaga si Melanie noon?
Dahil kung sakaling halimbawa lang, nagkatotoo yun, sa tingin mo kaya, hindi papayagan ni Melanie, siyempre, anak niya yon si, ano, yung sitwasyon sa kalusugan niya,
Si Reyna.
Mm.
maalala niya yon.
Yung sa, ang problema doon na yung sa pag-iisip nun ay,
Diba? Baka mag-worry siya dun eh. Mag-alala.
Mm.
kaya sa estimate ko hindi papayag.
Ayun.
Hindi.
Yan ang alam ko.
At saka si Tatay Nestor, hindi rin yan papayag.
Sana nga, no?
Maski ako, kung malalaman ko na dadalhin sa, kung totoo man, baka ako mapagsabi, ay, ba't padadala mo doon?
Ibang bansa.
Ay, ano ma?
Mm.
Kawawa naman, hindi naman,
Oo.
Anong gagawin doon?
malayo na yon.
Walang pamilya.
Ano baka, doon na yan natuluyan.
Walang,
Oo, unang-una, walang pamilya doon, ano?
<laughs> Tuluyan.
Oo, walang pamilya. O, ay kung ano tanong ang mangyari doon, eh ano pa man.
ay, totoo naman.
Yun naman eh, usapan lang natin to.
Oo.
Usapan lang.
Usapan lang naman.
At least ngayon, maliwanag na at napatunayan ninyo na si Melanie ay isang mabuting
Pero hindi mangyayari sa akin, kwan.
Ay, mabuting ina talaga
nanay.
Mm.
yan si Melanie.
Yun, ako talaga ay makakapagsabi ko.
Ay,
Mm.
Awan ko lang kung sa tingin ng iba ay
oo.
Pero kayo
hindi.
Ay, di,
ay
Pero sa akin, matagal yun at kapisan ko matagal.
si Danica hindi nag-i-eskwela pa dito. Siya ang nagsusuporta talagang ano, pinadadala niya ng pang, ano ay, pangbaon.
Talagang maayos na bata sa mga bata rin, sa anak niya.
Mm.
Hindi nagpabaya.
mm,
Hindi nagpabaya si Melanie.
Dalawa yung apo mo sa kanya, no? Si Danica at saka si Desiree.
Oo, kaya alam na alam ko.
Mm.
<coughs> Kahit nung naroon pa yun doon, yung anak niyang panganay, si Reyna, dinadalaw yan nun.
Mm. Mm, kay tatay.
Pero may yan doon. Doon sa ama, doon sa magulang.
Medyo ano lang yun, noong parang nagkasira yung mag-ama, doon yun nagtampo.
mm. Bakit nga ba nagkasira sila, Tay? Anong dahilan nun? Bakit hindi magkasundo si Tatay Nestor at si Melanie?
May idea ka?
Yun ang di na.
Yun ang hindi ko alam
Di rin alam.
Kung bakit?
kung bakit. Doon nagdalang-dalang yung magtropa.
Kasi hanggang ngayon, ano?
Oo.
Mm,
Parang matabang ang pakitungon niya doon sa ama niya.
pating pakitungo. Kasi
Ay mas ba, ano pa nga sa amin eh.
mas malapit pa si Melanie sa inyo.
<laughs>
Kasi kung alam sana natin kung ano ang problema nila mag-ama, baka pwede natin maipaayos.
Oo.
Mapag-ayos sila, ano?
Hindi natin alam.
Oo, kaya yan nga din sana, no, na malaman sana din natin.
Hindi ko maintindihan nga kung bakit ganun.
At mas maganda sana na, syempre, mag-ama sila baga, dugo, no, eh, magkaayos.
Oo, mag-ama. Talagang mag-ama. Sulo-sulo pati babae yan.
Mm.
Oh, solo.
Ay, solo-solo siyang babae.
Si Lani.
Sulong babae yan.
Si Melanie.
Pangalawa yata yan si Lani sa...
At yan, anak niya si Reyna, Unang anak yan ni Lani.
Mm.
Yun namang asawa, hindi ko maintindihan. Wala naman, hindi ko naman tinatanong.
Hindi.
Mm.
Hindi man kami nag...
Hindi kami nag-uusisat, baka kung sabihin, ba't anong pakialam mo sa buhay ko?
Kaya nga.
Oh, mahirap baga.
<laughs>
Ay kung sagutin ka pa na kayo, sasama ang loob mo.
<laughs> Wag na lang
Tama talaga.
Oh, totoo yan. Oh, di ba, huwag ka na lang magtanong.
magtanong, oh. Wag na lang, opo.
Kaya kahit ako ngayon na hindi ako nagtatanong.
Pero ang alam niyo lang, taga dito lang yung nanay, tatay ni Rina.
Hindi nga ako nagtatanong kung taga saan. <laughs>
<laughs>
Oo.
Mahirap pa magtanong.
Mm.
Kahit bagay na yung manugang ko.
Hindi din alam ng anak niyo.
Hindi.
Hindi.
Mm.
Kahit bagay na taga rito o ano, basta hindi na ako
Hindi rin yun alam.
Ayun, ano po talaga, missing in disguise talaga yung tatay ni Rina.
nagtanong. Maliban lang kung talagang siya ang magsalita sa akin at yun, sasagutin ko.
Mm. Ay, hindi.
Ah, pwera lang kung lumitaw talaga yung tatay ni Rina, ano po?
Oo.
At hindi din pala taga-kwento si Melanie ng buhay niya, ano?
Hindi
Palibasa, hindi naman kami nagtatanong.
Oo.
naman kami nagtatanong Basta maayos ang pakitungo niya sa akin, sa
Hindi naman kami usisa doon sa kanya. Hindi gaya baga ng iba.
Sa mga apo.
amin. Maayos din naman ang pagtingin namin sa kanya.
So, yan po.
Pumunta siya rito. Okay, kung ano. Pag napunta rito, parang sarili din niya ito eh.
Kasi siyempre, kasi sanay naman siya dito ay.
Kung anong gawa niya nun, ganun din. Oo, saka sanay
Ilang taon sila
Dito na.
naman.
namin nanirahan dito na sa bahay niyo?
<coughs> Ay, matagal.
Matagal-tagal din dito. Matagal dito.
Matagal talaga.
Nagtira din doon sa yung inano kong lupa doon.
Noon nga magkasakit yung asawa niyan,
Opo.
Mm.
ano yan, ganito yan. Sabi ko, Nini, doon na muna kayo at di. Alam ko may sakit na yung anak ko. Ikwento nga sa akin, na gano'n na nga, sabi ko, baka anakin na i-stress sa paghahanap ng pera.
Mm.
Sabi ko, doon na muna anak ko yung kayo at sabi ko sa anak ko, doon na muna kayo sa bahay at yung anak mong panganay, ako na ang mapa-eskwela.
Mm.
Pinakiusapan ko, sumama naman sa akin, tagal yan doon.
Mm. Mm.
Ako paggamot
Panganiban.
Doon sa bundok,
yung bata, Panganiban.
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 Ayun yung inaano namin.
Hmm.
Hanggang sa, sige ang paggamot nito, nung kuha na sabi ko, dalhin ninyo sa doktor, patingnan ninyo.
Mm. Mm.
Ayun, nang matuklasan, ganun nga, malaki.
Wala na.
Ano palang sakit ng mister nila? Ano yung Melanie?
Tumor sa utak, yung
Ah, tumor sa utak.
Ay.
Nung maliit pa yun, 3 taon na ano yun ay, na putukan.
nawala na ng
Naputukan.
nakasama yun nung nakapulot yung mag-aalaga namin. Dito na sa lugod, sa ano yun.
Doon sa baba, doon sa may, ano doon, may mataas na bahay pa doon.
Mm.
Mm.
Ay, rough road yun.
Kapulot ng ano ng sundalo bagay, yung lancer, pinitpit,
Oo.
Ay, oo.
ay malapit siya sa nagputok. Kaya sabi ko baka epekto yun ng kwan.
Epekto.
Mm.
Tapos nung elementary siya, grade 6, nabaga pa ng
May, ano pa yun dito?
Na ano?
motor, bali ang ganito.
May, oo,
Ay.
Kaya gulpi ang aksidente nun.
ganyan ang ano niyan, oh.
Ganito kalaki ang ano niyan butas nung
Butas.
Kaya sabi ko,
tapos may shrapnel pa yun dito sa hindi,
ay
Ngayon pa lang kami pumunta dito.
sa cellphone pala. Sa
sa cellphone man lang,
May tumawag po sa inyo?
cellphone lang yun. May tumawag noon.
tumawag sa akin.
Ay, hindi po kami yun.
Kung ano nga daw ang
Si nanay, nakita ko na to doon.
Sa Talobatib.
kinalaman doon sa kay Reyna, ay sabi ko, pag sa cellphone tayo mag-uusap, mahirap magkaintindihan.
Talobatib kasi doon kay Mark. Si Mark ay parang apo mo ano po?
Kaya pumunta sa akin,
Ako sa
Tama.
papaliwanag
pamangkin talaga yun.
Ah, apo mo si Mark sa
ko sa inyo ng maayos.
Tama yun.
pamangkin. And kaya nagpasama kami kay Michael kasi alam ni Michael dito.
Mahirap ka ako yan.
Kaya ako sabi ko, bakit nakasama? <laughs>
Para nga po, kasi nga pumunta ako kay Mark, eh sabi nga po ni Luisa, ikaw daw yung nagbabantay dun sa mga apo mo pag wala si Melanie.
Mm. Mm. Siya.
So para maklaro sa mga maraming lumalabas ay na kung ano-ano.
<laughs>
May nagdaan pala ako kay nung
Lorna.
Kay Olisa.
pagpunta ko doon sa ano.
Kay Luisa, dumaan po kaya.
Masang katiya. Sabi ko, magbabantay sa mga apo ko daw. Mapunta daw sa Maynila. Yun lang naman ang ano ko.
Mm.
Hindi naman namin alam na kung may kasama siya doon.
Hindi namin alam kung may kasama siya o ano.
Hindi naman nasabi sa amin.
Hayaan na po natin. Basta ang importante kasama niya yung anak niya doon. Hindi niya iniiwan si Rina sa Maynila mag-isa.
Oo.
Oo.
Pinaka-importante.
Yun naman po ang importante.
Kahit saan naman pumunta, kasama yun.
Opo.
Nagpunta ng Capalonga, pagsimba, kasama.
Kasama si Rina.
Opo. Yun naman, opo.
Sama-sama sila.
Yun naman ang importante.
Kaya ano no, kaya ayun sa mga sasabi na iniwan ni Melanie si Rina sa Manila, ayan, nagpapatunay no ang mga ano to,
Bianan.
Ang biyanan.
biyenan eh, oh, biyenan ni Melanie.
Bianan ni ano, Melanie.
Na wala po, nasa Manila pa rin po si Melanie.
Tsaka nandito si Danica, tsaka si Desiree.
Na ito si Dani.
At saka si nanay po ang nagbabantay, na Danica.
Ako ang nagbabantay sa mga bata.
Ayan, para
Ay, kasama ko din naman.
Hindi mo naman pwedeng iwanan doon.
<laughs> Hindi.
Walang kasama.
Kaya nga. Isasama ko talaga yan. Hanggang wala yung ina, kung saan ako, kasama ko yan.
Oh.
kasama oo, tama. Kasi hinabilin sa inyo ay iniwanan.
Oo, ako ang ano ay.
Apo niya yan ay.
<laughs> Apo mo ay.
<laughs>
Mahirap nang pabayaan na ang apo mo.
Oo. Sabi nga ni tatay, ay sa kanya na yan halos lumaki.
Oo, yun, dalawa na yan.
Hmm.
Halos sa akin yan lumaki. Kaya nung kunin nung ina, eh, sama na loob ko.
<laughs>
Tagal ko bago nakamugon.
Oh, pag apo.
Di ganun nga pag apo.
Ay,
Pag apo.
Sabi nga nila mas mahal pa daw ang apo kaysa anak.
mahal-mahal ko pati iya, mga yan.
Sa
Oo, totoo yan.
Oo, totoo.
totoo lang.
Kasi sa nanay ko ganun ay.
Maano yan ay.
Naiyak siya ay pag naalis yung mga pamangkin ko.
Apo.
Naalis.
Ayan ay Diyos ko.
Ay, ang libangan ko na lang kasi yung mga apo ko.
Naiyak talaga yung nanay ko.
Tapos yun nga, yun, nag-alaga ako ng manok na libangan.
Mm.
<laughs>
Para kahit wala yung mga apo ko, minsan, naroon ako sa mga manok ko.
At least may libangan.
Basta sabihin mo dun sa mga apo mo, huwag niyo akong kakalimutang dalawin.
Ayan nga. Yan nga ni ayo, naaawa din nga ni ako pag inaabot yan.
Ay, may asma ako, ay may hapo ako, kaya,
Yan hapo na. Diyos ko, ang
Ah, may apo.
Merienda kayo po, ayan oh.
hinga ka.
Pandesal.
Sige, salamat. <laughs>
Welcome po.
ay, grabe na nga, ibinagsak ng katawan ko.
Payat na payat na nga ni siya.
Talagang, ko na.
Mataba ka po dati?
Hindi, maganda naman ang katawan.
Maganda ang katawan niya.
Ay, ngayon, maputla na ako. Grabe na. Ay, sabi ko nga Tawas-tawas lang ay.
Picture tayo kasama si Danica.
Ayan po, maraming salamat po mga kalingap. At ayan, nakausap natin si Nanay Lolita. Ayan, sinamahan po kami niyan ni Michael. So, ayan, thank you so much po sa lahat ng nanonood ng ating video. Ayan, sa mga nag-i-issue-issue po dyan. So, wala po sa Manila si Danica. Nandito po siya. Ano? Ayan po siya, oh. At si Nanay Lolita ang nagbabantay. Si Nanay Lolita pupunta na uli doon sa Lunes kasi may pasok yung mga bata.
Bukas.
Ay, bukas po. Linggo pa man lang.
Ay, bukas. Ay, anong oras ang pasok niyan?
Para makapaghanda.
Alas 6:30. 6:30 ang pasok nila. Kaya bukas. Punta rin kami.
Sige na, ingat kayo. Ano po? Thank you po.
Ah.